Ayan, oh. Nahubad niya na naman yung damit niya. Diyos, marunong talaga maghubad. Kaya pala nung isang araw, wala na siyang damit. Hala, nahubad niya naman. <laughs> Wala nang damit sa kamay. Snowy! Gisi! Snowy! Ay, gisi mo na. Go! Wala nang ay, ang ribbon. Sira mo na. Ano na lang, ayaw talaga magdamit ng aso na to. Snowy! Yan, nahubad na. Snow! Ay, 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 magisi, magisi. Wala na, wala na, guys. Oh, wala na, wala na sa kamay. Sa ulo na lang. Pagod siya. Yan, binalik ko ulit yung damit niya. Oh, wala nang ribbon, guys. Yung ribbon niya, tanggal na. Ayaw talaga magdamit. Maya, maya, wala na yan. Wag mo na tanggalin, Snowy.